Abnormal na kurbada ng gulugod na maaaring magdulot ng hindi pantay na postura. Sa halip na magkaroon ng tuwid na linya, ang gulugod ay maaaring kurbado sa anyo ng S o C. Ito ay isang kondisyon na maaaring mag-umpisa sa pagkabata. Kadalasang lumilitaw sa mga bata o kabataan, partikular sa mga nasa edad sampu hanggang labinlimang taon. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang mga senyales at sintomas ng scoliosis ay maaaring mag-iba depende sa severity ng kondisyon. Narito ang ilan sa mga karaniwang sintomas. one. Asymmetry ng balikat. Ang isang shoulder blade ay maaaring mas mataas kaysa sa isa. two. Hindi pantay na bewang. Ang bewang ay maaaring hindi pantay na taas sa magkabilang bahagi. three. Ribcage asymmetry. Ang isang bahagi ng ribcage ay maaaring mas nakalabas kaysa sa kabila na nagreresulta sa hindi pantay na hitsura. four. Pananakit ng likod. Ang mga individual na may scoliosis ay maaaring makaramdam ng pananakit sa kanilang likod, lalo na kung ang kondisyon ay malala. five. Pagkakabago ng itsura. Sa mga matinding kaso, ang scoliosis ay maaaring magdulot ng kapansin-pansing pagbabago sa itsura, kasama ang hindi pantay na balakang at balikat. six. Pagkabalisa at self-consciousness. Ang pisikal na pagbabago ay maaaring magdulot ng emosyonal na stress at kawalang katiyakan sa mga apektadong individual. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!